Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, Adabul Muta'allimin. So, tinatalakay pa rin natin yung mabuting asal ng mag-aaral sa kanyang guro, inshallah. So ito applicable across the board, kumbaga. So yung mag-aaral bata, yung guro matanda, applicable. Yung mag-aaral matanda, yung guro bata, applicable. Pareho kayong edad, applicable. Sa ano? Sa lahat ng bagay. At hindi lang to sa Islam, actually. Hindi lang ito sa Islam. So kahit yung tinuturo sa'yo, wala namang kinalaman sa Islam. Tinuturuan ka lang magmaneho. Pareho lang. May ano, may kabutihan yung pagiging mabuti, ang asal ng mag-aaral sa kanyang guro. So yung katulad nga nung ano, di ba, yung kasabihan, ang maalam daw, ang alim at ang doktor ay pareho. Pareho silang hindi magbibigay ng payo kapag hindi sila trinato ng maayos. So kailangan tatratuhin natin sila ng maayos, inshallah. So hindi ito ano, hindi natin ito pinag-aaralan para ano, para sa mga self-serving na mga dahilan. Hindi ko ito tinuturo para igalang nyo ko. Igalang nyo ko alang-alang kay Allah, hindi yung ano, hindi para makinabang ako sa inyo. Wala akong pakialam sa inyo. Gagalang nyo ako, hindi nyo gagalang. Pag gagalang nyo ako, may gantimpala kay Allah. Kaya lang gantimpala, inshallah. Pag di nyo gagalang, sisipain <laughs> ko kayo. <laughs> Ganun lang yun. Kaya lang gantimpala, inshallah. Pinag-aaralan natin to kasi bahagi ito ng relihiyon. Okay? Nililinaw lang natin. Kasi hindi katulad ng ano, yung mga praile na nga, yung paggalang na nire-require nila sa mga tao ay para sa mga makamundong dahilan. Hindi ganito sa Islam. Ito ay bahagi ng relihiyon. Kasi nga, kahit yung mga sahaba, nagpakita sila ng paggalang sa kanilang mga kumbaga, ulama. Sina Abu Bakar, si Omar, si Uthman, si Ali, si Zaid bin Thabit, Abdullah bin Omar, Abdullah bin Ibn Abbas, at iba't iba pang mga maalam sa kanila. Wala Allah ustafada hada min shaykhihi ash-Shafi'i. Yung huli nating natalakay, si Ar-Rabi bin Sulaiman, Estudyante siya ni Imam Shafi'i. Yun nga, nahihiya raw siya uminom ng tubig sa harap ni Imam Shafi'i. Nahihiya siya na uminom ng tubig na nakita siya ni Imam Shafi'i dahil natatakot siya baka mayroong mapupuna sa kanya si Imam Shafi'i. Kaya sabi, maaaring itong si Rabi, nakuha niya lang din ang ugali na ito mula kay Imam Shafi'i mismo. Kasi si Imam Shafi'i, alladhi qala an nafsihi, kuntu atasaffal waraka bayna yaday al-Imam Malik tasaffuhan raqikan haybatan lahu. Si Imam Shafi'i daw sa sobrang paggalang niya kay Imam Malik, kasi naging teacher niya si Imam Malik. Yung apat kasi na imam ng fiqh lalo na, tinatawag sila mga imam ng fiqh. Ano sila, estudyante sila ng isa't isa actually. Si Abu Hanifa, pinanganak siya nung yung 80 years pagkatapos ng Hijra. Si Imam Malik, mas bata sa kanya ng 13 years. So 93, pinanganak siya pagkatapos ng Hijra. Malaki yung agwat ng edad ni Imam Malik tsaka Imam Shafi'i. Kasi si Imam Shafi'i, parang mas matanda sa kanya si Imam Malik ng 57 years old. So parang lolo na niya si Imam Malik. Pero naabutan niya si Imam Malik. Tapos si Imam Ahmad, naging estudyante siya ni Imam Shafi'i. Si Imam Ahmad, mas bata lang kay Imam Shafi'i ng mga 14 years. Ganon. So, yung may malaking agwat lang ng edad sa kanila si Imam Malik tsaka si Imam Shafi'i. Kaya ganito rin siguro yung ganito siya matakot kumbaga kay Imam Malik. Sabi niya, mag-aabot na lang daw siya ng papel, pero yung papel inaabot niya ng dahan-dahan kay Imam Malik. Dahan-dahan niyang inaabot, li'alla yasma waqa'aha. Sukdulan na hindi ito, upang hindi ito marinig ni Imam Malik na yung papel sasayad sa mesa o kung saan man. Ganun niya pahalagahan si Imam Malik. Kasi kinatatakutan nila dito, kumbaga, yung meron silang magagawa na hindi magugustuhan nung matatanda o nung tagapagturo nila. Actually, magandang magandang ugali ito eh. Lalo na yung kung meron kang halimbawa, meron kang magulang na strikto o lola, lolo, lola na strikto, magiging talaga eh, mapipino yung ugali mo. Kaya iba-iba yung yung ugali ng tao kasi maraming ang factors na nakakaapekto. Pero yung mga ganitong ugali ng pagiging magalang, So yung ugali nito na ito ay, yun nga, sa kagustuhan nila na hindi makapaminsala doon sa matatanda. At ito rin yung ito rin yung paggalang. Ito yung kahulugan, isa sa mga kahulugan ng pagiging magalang. Yung hindi ka makakapaminsala, hindi ka nakakainis, hindi ka nakakairita. <laughs> Yung mga ganong kahulugan. Yun ang kahulugan ng paggalang. Hindi ano eh. Kasi akala ng iba yung paggalang, pag sasalita ka, may po at opo, o kaya ano, mahina ka magsalita, hindi lang yun. Ang paggalang, higit sa lahat, yung hindi ka makakapaminsala sa tao. Hindi ka makakapaminsala, o hindi ka makakagawa ng ano. Maaring hindi nakakapaminsala, pero alam mong ayaw. Alam mong ayaw ng tao na yun. So maaring si Imam Malik, mahigpit siya sa bagay na yun. Kasi tama nga naman, no? Kasi kung yung papel, babagsak mo lang ganyan, eh, nakakagulat nga. Eh kung matanda na rito si Imam Malik, may edad na, eh magugulitin na rin yun at moody na rin yun. Kasi mga tao, habang tumatanda, nagiging ano sila eh, moody, nagiging sensitibo. Yung ano, matampuhin, mga ganun. So <laughs> maaaring ano yun, factor din yung bakit ganun si Imam Shafi'i kay Imam Malik. Kasi malaki yung ano eh, malaki yung agwat nung ano, nung edad nila. So, sinabi ni Imam Shafi'i, mahabittu ahadan qat hibati Malik bin Anas. Hindi raw siya nagpakita ng anumang, kumbaga, pangamba. Ang tawag niya doon sa nararamdaman niya kay Imam Malik, hiba. Hiba yung parang ano, takot, pangamba na ano eh, kumbaga, dahil sa paggalang, dahil sa kanyang labis na paggalang, yung hindi mo siya mapipinsala. So wala raw siyang pinakitaan ng ganoon, ng higit pa sa pagpapakita niya ng ganoon kay Imam Malik. Gayun din sinabi niya, hina nadartu ilayhi. So hindi raw siya kumbaga nakakaramdam ng pangamba sa sino man kapag tinitingnan niya yung tao na yon, liban na lang kay Imam Malik. Kapag nakikita si Imam Malik, nakakaramdam siya ng matinding takot. At kung ganito si Imam Shafi'i kay Imam Malik, ganito siya katakot kay Imam Malik, eh lalo nang mas takot siya kay Allah. Lalo nang mas takot siya kay Allah. Maraming kwento tungkol kay Imam Shafi'i. Maririnig niyo lalo na sa mga tablig. Merong ano pa nga, may kwento sila nun. Hindi ko pa nakikita eksaktong Arabic nun eh. Sabi sa kwento, nakapulot daw si Imam Malik, si Imam Shafi'i ng ano, mansanas. Hinanap pa niya kung sino may-ari.
Pero yun nga, pinag-aralan natin yung ano, di ba? Yung lukata. Kapag ang lukata, yung bagay na nalaglag, trivial, walang halaga, isang pirasong sibuyas, isang pirasong kamatis, o yun, sa kalagayan na yung mansanas, hindi rin natin alam, baka valuable sa kanila yung mansanas. Kahit hindi mo na hanapin yung ano nun, yung may-ari nun, pwede mo na yun angkinin. Pwede mo na yun angkinin. Hindi yun kabanalan. Katulad ngayon ano, di ba? Yung mga taga-Kufa, yung pumunta sila kay Abdullah bin Omar, namomroblema sila sa langaw na napatay nila, pero hindi nila pinoproblema si Al-Hussein na namatay dahil sa kanila. So yung ano, may tao kasi ganun eh, nakapulot ng ano, di ba may ano din doon, yung sa panahon ni Omar, merong nakapulot ng isang pirasong prutas, isang pirasong dates pala. Hinanap pa niya may ari, pinagalitan siya ni Omar, na yun ay huwad na kabanalan. Yun ay huwad na kabanalan. So yung kwento na yun, maaring hindi totoo. Pero meron pang isa, tungkol ulit kay Imam Shafi'i. Naglalakad daw siya. Nakita siya ng talampakan ng babae. <laughs> O sa ibang kwento, yung umangat yung damit ng babae, nakita niya yung binti ng babae. Nakalimutan niya raw isang sura. <laughs> Sa nakita niya na haram. <laughs> Kasi ano eh, aura ang paa ng babae. Kaya ngayon lagi ko nasasabi, problema ngayon sa maraming ano, nakanikab nga, nakatakip ang mukha, pero litaw naman yung paa. Litaw yung binti. Eh, mas aura ang paa kaysa sa mukha. Pag nagsala ka, obligadong takpan ng paa kahit hindi nakatakip ang mukha at kamay. Pero sila, nakanikab, nakagwantes, pero yung damit nila, kalahati ng binti yung ano, yung palda. Walang ano yun, kumbaga walang kabanalan doon. Walang kabanalan doon. Magpapakabanal ka lang, kumpletuhin mo na. Pero nakita na ni Imam Shafi'i, aksidente lang naman yun na umangat. Nakita niya, nakalimutan niya raw yung isang sura. So maraming ano, maraming mga ganung mga anecdote, mga kwento tungkol sa mga maalam na ano din eh. Kumbaga, marami tayong mapupulot na aral, inshallah. Pero syempre, maaaring ang marami doon ay hindi totoo. Gawa-gawa lang. Pero inga, ngayon na tipon naman na yung marami sa mga hadith o ang mga kwento ay maaari nang matiyak ang sanad nito. So maaari nating ano, pag-aralan pa rin sa ganung paraan, inshallah. So sinabi, walaqad kanat al-Imam Malik hibatun azimatun fi nufusi talamidihi falam yakunu yubadirunahu bis-su'al illa ba'dal isti'dan.
Napakatindi daw ng paggalang ng mga estudyante ni Imam Malik sa kanya, na walang nagtatanong sa kanila, walang sino man sa kanilang nagtatanong kay Imam Malik liban na lang na magpahintulot si Imam Malik sa kanila na magtanong. Sa halimbawa, pagkatapos siya mag-lecture, saka lang siya magpapatanong, halimbawa ganun. So yun ay isa sa mga naging asal ng mga estudyante ni Imam Malik. So hindi sila nagtatanong liban na lang sa kung kailan magpahintulot si Imam Malik na magtanong sila. So yung kumbaga hindi nila pinuputol yung sinasabi ni Imam Malik na kumbaga magtatanong sila bigla. Pero depende rin eh. Dito, pwede naman. Diba? May tanong kayo, pwede nyo rin isingit inshallah. Kasi konti lang naman tayo rito eh. Yung mahirap, yung maraming <laughs> maraming sisingit pagtatanong. Kasi minsan may may bagay na importanteng importante mo nang matanong. Tapos makakalimutan mo na siya pag di mo siya natanong. So dito sa atin, inshallah, pwede kayo magtanong. May nagsasalita ako, may naalala kayo bigla, sige lang, sabihin niyo lang inshallah. Pero si Imam Malik, yung kanyang mga estudyante, nagtatanong sila sa kana kapag nagpahintulot na si Imam Malik. So pwede rin sasabihin ni Imam Malik sa kanila, o sige, pwede na kayo magtanong. So maaaring ganun yung ginagawa nila. Pero dito, inshallah, ano naman, okay lang. Kung may tanong kayo, inshallah, okay lang. Kasi parang nag-uusap lang naman din tayo dito eh. Hindi to masyadong formal na pagtuturo. Gayun din, wala yadkhulu ahadun alayhi illa biidnihi. Gayun din, walang sino man yung pumupunta kay Imam Malik liban na lang sa pahintulot ni Imam Malik. So ibig sabihin dito, kakatok muna sila o na pamang bagay na kapag halimbawa hindi sumagot si Imam Malik, alam niya lang nandun si Imam Malik, pero pag hindi sumagot si Imam Malik, hindi na nila pipilitin pang katukin yun. Babalik na lang sila sa ibang panahon. Kasi may karapatan yung tao eh. O yung tao nandun sa loob ng bahay niya, kakatok ka. Tapos hindi ka pinagbuksan. Tapos magtatampo ka. <laughs> May karapatan yung tao na hindi sumagot actually. Kahit salam pa yun, magsasalam ka, hindi siya sumagot ng salam. Ba, si Ating, <laughs> ayaw niya magpaistorbo. Katok ka ng, si Manong katok ng katok, salam ng salam. Tapos magtatampo si Manong, May karapatan yung tao na na tumanggi, na tumanggap ng sino man na kakatok sa kanyang pinto. Pero minsan hindi rin eh. Kasi tindahan <laughs> yun eh. Supposedly public service yun eh.
Di tsaka may pahintulot. Sabi, Kumatok lang kayo, di ba? <laughs> Kumatok lang kayo kung may kailangan kayo.
<laughs> Hindi ba? <laughs> Hindi, pag kumatok kayo na hindi naman siya sumagot, wag na kayo magtampo. Kasi siya lang may karapatan din naman siya. O yan, di ba? Nasabi ko kanina, di ba? Yung mga tao kasi pag tumatanda, nagiging moody. O yan yung sample. O, di ba? Pag pupunta kayo sa tindahan ni ating, hindi naman kayo gagawa doon ng kung ano-ano, di ba? O, yung kambal, pupunta doon, di naman kayo basta-basta pupulot doon, di ba? Pino yung kilos niyo kasi baka mabulyawan kayo ni ating. So, ganun na ganun sila kay Imam Malik. Mas matindi pa. Yun din, walida madahahu Ibn al-Khayyat. Si Ibn al-Khayyat, isa pa sa mga estudyante ni Imam Malik. So sinabi niya tungkol sa kanya, yada'ul jawab fala yuraji'u hibati wasailin tawakasu al-adkan nur al-waqar wa izza sultan at-taqi fahuwa muhibun wa laysa da sultan. So sinabi ni Ibn al-Khayyat tungkol kay Imam Malik at sa kanyang mga estudyante. Yung mga estudyante daw niya, kapag sinagot na ni Imam Malik yung kanyang tanong, nakukontento na sila sa sagot ni Imam Malik. Hindi na sila nagtatanong pa ng follow-up question. Kasi kumbaga, minsan kasi yung ang problema minsan sa mga nagtatanong, hindi naman sila nagtatanong para sa kaalaman eh. Gusto nila makipagdebate. <laughs> Gusto nila i-justify yung gusto nilang paniwalaan. O kaya gusto nila na yung debatihin nga, o gusto nila ipahiya yung nagtuturo. Yun yun. So sila, kapag sumagot na si Imam Malik isang beses, diba, tatanong nila, halal ba to haram? Haram. Alis na sila, hindi sila magtatanong anong dalil. <laughs> Bahala na silang mag-isip mo ano ang dalil. So hindi na sila nagtatanong ng mahabang tanong. At sa kanilang pagtatanong, nakayuko raw <laughs> sila kapag tinatanong nila si Imam Malik ng anumang bagay. Pero yun nga, maaring ano din eh, ganito sila kasi kapag sumagot din naman si Imam Malik, kumpleto na. Mo sabihin niya haram. Ano yun? Pag sumagot siguro si Imam Malik, ganun na, kumpleto na. Kaya hindi na rin sila nagtatanong. At yun nga, yung liwanag daw ng karangalan ng kumbaga, ng sino mang makikita raw sa kanya yung liwanag ng ng karangalan.
Bagaman hindi siya sultan. So kumbaga pinararangalan si Imam Malik ng kanyang mga estudyante kahit hindi siya sultan, hindi siya pinuno ng mga Muslim. Kahit hindi siya pinuno ng mga Muslim, pinapahalagahan siya ng kanyang mga estudyante. Ganyan din iniulat, Wadakara Burhanuddin Az-Zarnuji, iniulat ni Burhanuddin Az-Zarnuji sa kanyang aklat, Ta'limul Muta'allim, Tariqut Ta'allum, sa kanyang pagtuturo sa estudyante sa paraan ng pag-aaral o landas ng pag-aaral, annahu yanbaghi li talibil ilmi an la yajlisa qariban min al-ustadi bighairi darura. Sa marapat daw sa estudyante na hindi siya mauupo ng masyadong malapit sa tagapagturo ng hindi naman kailangan. Okay, so yung kabilang doon sa ano, yun nga, naging ugali ng mga estudyante noon, dumidistansya sila doon sa mga tagapagturo. Kasi ano din to eh. Di ba? Kung yung tao may mga karapatan. Kabilang sa mga karapatan nila yung ano, yung personal space. Personal space. Ibig sabihin, huwag kang didikit masyado sa kanya. Kausap mo siya, lalapit ka masyado o ano ba yung iba pang pwedeng gawin? Aakbayan mo na yung <laughs> andun yung ustad, tatanungin mo. Aakbayan mo. Ustad, ano ba ito? Ano ba? <laughs> Aakbayan mo. Parang ano eh, para walang kawala. May nagsumbong sa akin yan eh. Sino ba yun? Si Abu Hanifa. Sino sa inyong dalawa yun? Inakbayan pa raw si Alimuddin eh. May tanong sila, inakbayan pa si Alimuddin. <laughs> May tanong. Sino sa inyong dalawa? Walang umakbay. Walang umaamin. So, yung ganon, yung mga ganon. Sample lang yun ha, kaya naalala yun. Sample, kumbaga. Yung mga ganong ano. So, huwag kayo masyado daw lalapit. Sabi niya. Eh, kahit ako nga naman, may ilang ako, masyado kayo malapit sa akin. Ba, magdududa na ako niyan. Huwag ano, kahit sino, kahit kanino eh, di ba? Ba, may tatanungin ka sa kalsada o lalapitan mo ba masyado? Hindi rin naman eh. Yung nga, hindi mo yung gagawin sa iba at mas dapat na hindi mo yun gagawin sa tagapagturo. Eh nga, applicable nga ito, hindi lang sa Islam ha. Kahit sa teacher mo sa eskwelahan, applicable ito. Kasi pag-aaral din yun eh. Kahit kupar na teacher, eh, kailangan mo rin igalang, inshallah. Hindi lang ito applicable sa ano, sa Muslim. Pwede rin itong ano, applicable sa iba. Bal yanbaghi an yakuna bainahu wa bainal ustadi kadrul qaws fa innahu aqrabu ila ta'dhimi. So hangga't maaari daw yung layo niya ay isang haba ng Ng ano, nung pana. Yung busog ng pana, yung ano, yung ganun, yung nilalagyan ng pana, yung binabalahan ng palaso. Kasi di ba yung palaso, yun yung bala? Tapos yung bow, yun yung ano. So mga ganun, mga 1 meter, 3 feet. So sapat na yun inshallah. Dahil yun daw ay mas malapit sa paggalang. Wakila la ba'sa bi julusi karbihi idha kana shaykh la ya'nafu min dalika wastadallu bi hadithi Jibril hinama asnada rukbatayhi ila rukbatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siyempre, meron din namang nagsasabi na wala rin namang problema kung mauupo yung tao malapit doon sa kanyang tagapagturo, katulad ng ginawa ni Jibril alayhi salam kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doon sa hadith ni Jibril alayhi salam, yung Arkanul Iman, Arkanul Islam, na nakadikit na yung tuhod niya sa tuhod ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero syempre, maaaring ganun yun kasi personal yung pinag-uusapan nila. At si Jibril yun. So yun din yung factor kung paano natin uunawain yun. Si Jibril yun. Pero kung halimbawa, sa ibang tao, mas safe yung yung dumistansya ka pa rin. Okay. Kasi kung halimbawa gagawin mo to, oh, meron nagtuturo, di ba? Tatabi ka sa kanya, tapos yung tuhod mo dinidikit mo sa tuhod niya. <laughs> Maiilang niya. Baka masampal ka na. <laughs> Baka mapagdudahan ka pang bading o ano. Depende. Ito, di ba sinasabi nila, istadalla daw, ginagawa daw nila itong dalil. Pero ako naman, kung uunawain ko itong hadith na ito, si Jibril yun eh. Tsaka isa pa, meron bang sahaba gumawa nito? May mga ulat, di ba naalala niyo si yung pagdating ng wahi? Yung hita daw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakadikit sa hita ni Zaid bin Thabit. Sino? Si Zaid bin Thabit nga. Di ba? Tapos naramdaman ni Zaid bin Thabit yung bigat nung hita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasi may dumarating palang wahi. So pwede rin siguro. Pero ako, huwag niyong gagawin sa akin to. <laughs> Yun yung gusto ko sabihin. <laughs> Huwag niyong gagawin ito, mamapicturean tayo eh. Pero hindi palagi. Hindi ito yung yung general, ang mas general na rule, yung dumistansya, inshallah.
Yung dumistansya, inshallah. Pero pwede rin lumapit eh. Halimbawa, yung nagtuturo, mahina na yung pandinig. Wala nga naman malayo ka, sisigawan mo yun, eh di mas bastos naman yun. Di lumapit ka na, kung kailangan idikit mo sa tenga niya yung sinasabi mo, pwede na siguro. Pwede na inshallah. So lahat ng gagawin natin may ano. Kung ano yung marapat sa lugar at sa panahon, inshallah. At gayon din, waliyuhsina at-talib ustadahu. So marapat na maging maayos yung estudyante sa pakikitungo sa kanyang tagapagturo. Wasti'malul alfadil hasanah inda mukhatabatihi wala yukhatibuhu bita'it talattuf. So dapat kung makikipag-usap daw yung tao sa kanyang guro, ay kausapin niya ito sa mahuhusay na mga pananalita. Na yun nga, kapag sila ay mayroong mga tinatanong, kaya ano eh, sa pag-aaral, hindi lang kayo natututo ng ano eh, kumbaga ng kaalaman, pati ano, pati asal higit sa lahat. Ang mauuna pa nga yung asal actually. Nung nandun pa ako sa Riyadh, yung dumadalo ko doon sa mga ano, yung mga pagtuturo doon. Naabutan ko pa nga si Sheikh bin Jibrin eh. Si Sheikh Fauzan, abutan ko pa. Pero nung dumating ako ng Riyadh, wala na si ano eh. Sheikh Al-Uthaymin, Sheikh bin Baz, wala na sila. Yun nga, kapag magbabasa kayo ng mga fatwa, yung mga nagtatanong, ang una nilang tanong o yung tanong sinisimulan nila sa pagsasabing fadilatu Sheikh, mga ganon. Minamahal namin Sheikh o butihing Sheikh. Meron pang ibang nagtatanong, yung tawag nila sa Sheikh, Walid eh. Fadilatul Walid. Minamahal naming ama. <laughs> Tawag nila doon sa Sheikh, tatay. So ganun sila ano, ganun sila magtatanong. Hindi yung dire-diretso silang nagtatanong. So ano yun eh. Kumbaga pagpapakita ng pagpapahalaga sa maalam, lalo na kung yung ano, kung yung tao na yun yung pinakamaalam sa isang ano, sa isang bansa, yung mga pinakamalalaking maalam sa isang bansa. Ba sa Saudi Arabia, yung mufti o yung mga membro ng ano, ng Darul Ifta, yung Kibarul Ulama, mga ganong bagay. Pero dito wala namang ano. Hindi ano, kumbaga hindi to nire-require, hindi ko to nire-require sa inyo, pero mainam na malaman nyo. Kasi halimbawa may ano tayo, may bisita tayo na maalam, so alam niyo yung gagawin nyo, inshallah. Sa tutuloy ito inshallah, kasi mahaba-haba yung ano eh, mahaba pa yung ano, yung kabanata tungkol sa pagpaparangal ng estudyante sa kanyang guro. Alhamdulillah. So marami pang mga aral dito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.